Hi guys, it's me ajdiamon at your screen and welcome back sa aking channel. Ito yung karugtong ng vlog ko ng Alameda Farm. Papunta kami ngayon ng Barobo, Surigao del Sur. Pupuntahan namin yung Bogac Cold Spring. So dahil mainit ngayon ng panahon ay magpalamig muna tayo. Itong kasama ko guys, nakapunta na ng cold spring. So ako na lang yung hindi pa. Kaya pupunta namin ngayon habang may oras pa at habang naka-day off pa. <laughs> Kasi pag nakabalik na sa trabaho eh, wala nang time na naman sa gala. So baybayin lang natin ito guys. Yung dinaanan namin noon na shortcut going to crossing Lianga ay hindi na natin yun madadaanan. Kasi ang ruta natin ngayon is Barobo. And as usual, pagdating natin doon, gagawan lang natin ng montage yung mismong area guys. Okay, andito na tayo sa Barobo guys. Pababa na ng Barobo. Okay, andito na tayo sa sentro ng Barobo. Yan, malapit na tayo sa kanto ng Bogac Cold Spring.
Wala, wala na 'to. Ah.
So dito tayo sa may Mercury Drug liliko.
Nada de.
Kakaliwa tayo dito. This way to Bogac Cold Spring.
Hmm.
Okay.
Muta na. Ano to? Hmm.
Okay, andito na tayo guys.
Hmm.
So go. Siyempre matik, gawa na natin ng montage.
Okay guys, palabas na kami dito sa Bogac Cold Spring. Kaunti lang yung montage natin ngayon. So ayun guys, maganda at malamig yung tubig. Cold spring nga eh. <laughs> So sa mga gustong maligo o naghahanap ng cold spring, pwede nyong puntahan itong cold spring na matatagpuan dito sa Barobo, Surigao del Sur. So ayun lang, see you in the next vlog. Goodbye!